Ka. Oy, oy. Good size. Pwede na to, no?
Oo.
Galing po. Pulahan na naman po. <laughs> Chamba ho. Ewan ha. Kaumpisa pa lang ko. Ang lalaki. <laughs> Hoy, yun lalo.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Vision. Huli ka. Uy, uy, uy. Huli ka. Oy, oy, oy. Pwede na to. Vision, vision. Guys, good morning po. Good morning. Din ako, nandun ako kanina. Nainis ako sa bata. Ay, vision, oy.
Another one.
Yes!
Vision po. Ang bata, ang kulit ng bata <laughs> kanina eh. Vision po guys. Good morning po. Panibagong araw, panibagong vlog na naman po to. Panibagong pakikipagsapalaran naman po. Kahit makulimlim po, nandito po kami sa initan. Dahil makulimlim, nandito po kami ngayon sa gitna ho ng mainit na fishing spot. Good morning po. Mababaw nga boss. Ay, ay. Good size. Pwede na to, no? Okay. Pigeon po. <laughs> Pwede na raw po to. Ano to eh? Yung adobe. Guys, nag-uumpisa po tayo sa maliit na hulihan. Maya-maya po to. Parang yung nakaraan po namin ni Papa Ching TV, maliliit po yung nahuli. Nung mabulabog po nung nagdaang birds, ayun po, nagkagatan po yung mga pula. Nagdawi po yung mga pulahan na tilapia. Kaya po ang dami po namin nahuli nun. Di bali harvest po kami sa pulahan tilapia eh. Eh ngayon po ito parang ano, matagal na hindi ko na pwesto ano to. Itong pinapwesto ano namin halos mag-iisang taon din hong hindi na pwestohan to. Dito kami sa ibaba. Dito kami doon sa taas. Magandang makulimlim na umaga po. Yan po. Dito kami sa mainit na fishing spot. Dahil makulimlim, nandito po kami. Ito, mga nag-umpisa ho sa maliit. Pero maya-maya po to, malaki na po to. Magtatawag na po yan. Sabi, oh, doon pala may pagkain. Yun po. Kasi matagal-tagal ho hindi na pwesto to. Mga mahigit na, ay, kulang-kulang po na isang taon na. Hindi na pwesto itong lugar na ito. Huli ni Papa Ching, oh. Ayun po, pulahan na naman talaga, oh. At dito, maganda naman yata tama, eh. Ayun, oh, pulahan na naman po.
Gilid ng tabi.
<laughs> Ang galing po. Galing po, oh. Pulahan na naman, pulahan na naman.
Gilid lang ng tabi.
Ito po, tinatanggal. <laughs> Yun. Ito po, pulahan, oh. Oh, pulang-pula po. <laughs> Dito po yan, dito lang. Sa <laughs> inulila na ng mga anglers na fishing spot. Ito po. <laughs> Eh kami naglakas lobo ni Papa Ching na pumesto. Guys, ito po. <laughs> Chamba ho. Wow. Eh wala ha. Kaumpisa pa lang ho namin. Siguro wala pa akong 30 minutes ho dito si Boss Ching eh. Ito, huli niya oh. Ito. Kinuha ko na ho kasi makitido yung pinupwesto no namin dito. Kaya kailangan po tulong din. Tulong-tulong. Ito po. Oh. Ayan po. Oh, laki ng arroyo. <laughs> May nahalo pong arroyo dito. Pero laki oh. <laughs>
3.5.
3.5. Laman dyan din to. Pangulam din to mamaya.
Lang yung arroyo nasa tabi. Pisyo na naman po, yan. Oh, arroyo, yan, lalaki. Ang lalaki po ng arroyo. Ito masarap, malaki. Ah, ano daw po to? Tilapia Tagalog daw po, sabi niyo, yun, no, ni Manong na yun, no, taga Bulacan. Ito daw pong original na tilapia. Tilapia Tagalog.
Oh, tuloy na yan. <laughs> Laki.
Ayun din, oh, kaya ayun, boss, oh, yun, laki, oh, yan. Oh. Yan. Tilapia Tagalog. Arroyo. Ay, ano naman, piso na naman po. Ay, arroyo na naman, pero ang lalaki po. Oh. Ang ganda, oh. Oy, ang lalaki. Grabe mga arroyo dito. Na, lumaki na dahil alam nyong malalaki na kayo dahil hindi kayo pinapwestuhan dito, ha. Pwesto kami ngayon dito, lagi. Yan, ganda, lalaki ng arroyo. Ano ba yan, mga arroyo yan? Eh, oh, dami, no. Halo-halo sila, oh. Tagalog at saka <laughs> mga foreigner. Halo na po sila. Tagalog tsaka foreigner. <laughs> So, yun. Yan.
Chon.
Ito yung mga maliliit na pula na, boss, no? Ah, pula eh, oh. Ay, talaga lahi na nila, no, boss, no? Bago. Sabi sa akin ni Mang Ed, eh, mga Taiwan tilapia raw to. Mga bagong lahi, oh, ang hahaba, oh.
Meron pa nga yung puti. Puti eh, no?
Oh, boss. Mga bagong lahi raw to, mga pulahan tilapia, maliit ito, oh. Pero kukunin to, pwede na ho to, malaki na ho to, oh. Lipat tayo, boss, doon sa ano, bago maubos pain natin. Doon sa harvest tayo ng mga tilapia malalaki.
Sa may ano?
Oo, doon tayo sa may ano, unang ano.
Maubusan tayo dito, boss, ng ano? Ng bait.
有人。
Ha? Maubusan tayo ng bait dito, boss. Makakagat nga. Ah, season, uy! Uy, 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 uy. Yun, oh.
Buena mano ko, nakawala pa.
Naman po. Ang lalaki! <laughs> Uy! Yung lalaki tayo! Wala pa! <laughs> Nakawala pa! Loko talaga. Ang lalaki, oh. Uy, fish on, oh. So, ay, puto, nakawala na naman. Ano ba yan? Nakawala na naman.
Another one.
Guys, lumipat na po ako. Pwesto lang ako, pwesto lang. Yung umisod-isod lang ako. Oh, wala na naman. Ano ba yan? Mabulol na yata. Mabulol na. Dito po. Nawala <laughs> yung saya natin. Kanina po maganda-ganda. Abang pahinga po, shoutout po muna tayo. Shoutout po sa mga kaibigan natin. Mega love shoutout po tayo. Michael Burak, Delmar Dumagit, Ronnie Cortel, shoutout po. Lenny Boy Hungko, Sandy Velasco, Joel Gimmick, shoutout. Sa mga Buhayang Bato Anglers, shoutout po. Shoutout po kay June M. Barba, Judith Palen Rapanot, Amelia Paring, Carmencita Palin and family, shoutout po. Shoutout, mega love shoutout kay Worley Agustin, Tati Engilio, Eileen Bernabe at Abigail Engilio. At saka pala ho sa sister ni Bernie Agustin, si Annie Agustin, shoutout po. Shoutout po from Panique Tarlac, Delphine Padilla, shoutout po kay Boss Philip Robles, Shout out. Kabiwas TV, Bata TV Vlog, shout out. Shout out po kay Bong and Josie Bolando, shout out. Shout out po kay Papa Ching TV. Shout out. Mark Anthony Agliday, shout out. Elvis Belgica, shout out. Daniel Fishing Day, shout out. Angler Explorer, shout out. George Fishing TV, Kuya Ed TV Official, shout out. Kuya Bert Vlog, shout out. Trike Moto, Kelly Inago, shout out. Noel Cruz, shout out po. Shout out po kay Ayena Bora at DC Cruz Rodolfo, shout out. Shout out po kay Roger Fishing Adventures. Ano ba? Uwi na? Ha? Diba, kuha na ko muna. Ayan po, shout out po kay Jeriel Ampere. Ayan po. Ayan, nagingi po ng sticker. <laughs> Ayan po siya, ayan po, ayan po. Ayan, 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 ayan. Ayan po.
Angkas Boy.
Angkas Boy. Shout out po kay sa mga Tagay Boys. Thank you very much sa paggawa nyo ng sticker. Thank you sa inyo. See you soon po. Magkikita-kita po tayo dyan.
Mga vlogger.
Punta kami kay Boss Jing.
Mga vlogger na kami.
Shout out po uli. <laughs> Natigil kasi uuwi na ho si Papa Ching TV.
Dito rin kayo ulit bukas, kuya.
Shout out po kay Daniel Iguana Vlog. Shout out. Gilbong Albino TV. Shout out. Eduardo De Guzman. Shout out po. Pilyong Angler. Shout out. Ingat po kayo dyan sa mga fishing adventure nyo. Kailangan may kasama po kayo lagi. Shout out sa'yo. Shout out kay MG Eric Adventure. Shout out kay Kamangyan, Kaispat Vlog. Shout out.
Coach ATV, shout out.
Maya, maya, papawalan ko na yan.
Carlo Lamera, shout out po. Rolando Romeo Maluntag, shout out. Dario Anduloy, shout out po. Ayan po, at shout out po sa master natin na kaibigan po natin na sa ibang bansa, sa Dubai po, kay Altom Channel. Shout out po sa inyo. Ingat po kayo sa boat fishing adventure nyo. Sana po marami pa kayong mahuling mga tuna fish. Yan. Salamat po sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay. Shoutout po sa inyo. Ayan po, uuwi na si Papa Ching TV. Ito po, mga huli. Yan. Ayan po, wow. Kita niyo po, merong malaki yung plapla. Ayan po, harvest pa rin kahit matumal ang hulihan po ngayon. Pero harvest pa rin ho yan. Tatlo yan, tatlong tao yan po. Uwi na ho si Papa Ching. Pulutan, tanghalian, hapunan.
Pagising mo, may palikpik ka na.
Meron pang kapitbahay.
Pagising, may palikpik ka na.
Tama po yun, pagising mo may palikpik na. Lalangoy na, may hasang pa. Ayan po, ayan. Bye-bye po, Papa Ching. Uwi na po, Papa Ching. Ayan, uwi na.
Dito muna ako, mamimingwit ako.
Ayan po, ito, laki oh. Ito, laki oh. Ayan po, mama, uy. Buhay po ng buhay na buhay po yan.
Bakit bumabalik?
Uy, masarap ka mamaya. <laughs> Mamaya.
Huli ka raw
Mamaya ka.
Tatambay.
Luto ka mamaya. Toasted tilapia ka mamaya. Guys, hanggang dito na lang po tayo. Wala na pong kumakagat. <laughs> Mukhang nasaid na po. Pagka kuha ho namin ng mga isda, baka ho naubos na. Wala na akong kumakagat. Kaya po hanggang sa muli po, maraming maraming po salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay. At sa mga silent viewers, solid supporters, thank you po. God bless po, ingat po tayong lahat. Bye-bye po, bye-bye, bye-bye.